Isa sa pinakamahalagang tip dito mga kadigma, kapag uh, nag-install kayo ng shadowline o di kayo yung wall angle, uh, mas maigi na butasan nyo muna sa ilalim ito bago nyo i-install sa taas, kasi uh, madaling masira yung masonry drill bit natin kapag uh, walang butas ito. So napupudpud agad. So mas mahalaga na butasan muna natin ng pangbakal na talim bago natin ilagay doon. Tapos sa iba ang nilalagay uh, concrete nail, ay sa atin ayan, uh, tox lang. Yan, ilalagay ni Noynoy, tapos iba black screw lang siya na one and one half na black screw, yung pointed. Yan, ito lang yun yung pinaka uh, pasikip niya sa loob. Kapag uh, kapag uh, concrete nail kasi, minsan kasi sa site hindi naiwasan, pabago-bago yung interior designer o di kaya yung owner, uh, nag-iba ng isip. So mas maganda na black screw lang yung gagamitin. Uh, kung sakali uh, magagamit pa natin yung shadowline, hindi kayo walang. Isang mapagpalang araw po muli sa inyo. Uh, welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. Ngayong araw, uh, magsishare naman tayo sa inyo ng isang video na kung saan ay makakatulong doon sa mga ugma natin na baguhan sa larangan ng construction at gustong madagdagan yung kanilang kaalaman. Saka doon sa mga mahilig mag-D I Y, saka sa uh, mga nagpapagawa ng kanilang mga dream house. So ngayong araw, uh, dito kami sa third floor natin. So magsisiling tayo, magpi-framing. Share namin sa inyo kung paano yung proseso kapag uh, nag-install ng ceiling framing. So yung ceiling na gagawin natin dito ay yung may shadowline din. So samahan niyo po kami pagkatapos nitong intro.
Pangabuhi T V, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.
So gaya ng sinabi natin kanina, uh, share natin sa inyo yung paggawa nitong uh, framing ceiling natin dito sa third floor. So ito para to sa mga nagsisimula pa lang na gustong matuto sa larangan ng construction. So pasintabi po muna doon sa mga mahusay na, doon sa mga magagaling na sanay na sanay na sa pag uh, i-install ng mga ceiling framing gamit yung metal paring. So ito, uh, ginagawa natin tong video para doon sa mga baguhan na gustong matuto. So ito ang gagamitin natin, uh, itong metal paring. Ito siya. At saka kailangan natin ng uh, carrying channel. So ito yon, carrying channel. Tapos itong shadowline natin. So ito po yung magiging pinaka wall angle natin mga kadigma, yung kakapitan ng uh, metal paring natin. So naka-bend siya para yung purpose nito, parang nakaangat siya sa wall kapag uh, napinis na. So dun sa mga nagtatanong kung ano ba yung uh, unang proseso na gagawin. So kung makikita ninyo, uh, nagle-level sila paikot. Sila Noynoy tsaka si uh, kinit. Yun po yung unang gagawin natin. Uh, kukunin natin yung levelasyon. So doon sa mga project na uh, may hinihinging uh, ceiling finish yung interior designer o di kaya yung architect, so mas mahalaga po na pagtuunan natin ng pansin kasi uh, yung uh, ganun po na height na nire-require nila eh, may kadahilanan po. Kaya uh, mas maigi po na ikonsulta muna kung papasok pa yung uh, ceiling height na hinihingi nila. So dito uh, wala naman tayong uh, naibigay dito na uh, required na ceiling height. So kinuha na lang natin yung uh, pinaka maximum na height ng ceiling natin kasi uh, mas uh, maganda nga daw kapag uh, mas mataas yung ceiling, uh, mas maganda. So ito, kinuha natin dito yung maximum height natin. Ayan yung ilalim ng beam. Kasi uh, kung maalala niyo itong bubong natin, uh, streamline to. So pababa siya. So dito tayo kukuha sa pinakamababa niya na beam. Tapos yung beam natin na to, uh, may nosing to. So doon tayo mag-umpisa. So ayan, uh, lilibil muna nila paikot yan para mamaya uh, may guide sila kapag uh, naglatag na nitong uh, shadowline natin. So papakita na lang natin sa inyo yung paglalatag nito kapag uh, natapos na ng uh, paglilibel. So yung mga kadigma, uh, natapos na nila ng level paikot. Ayan, uh, nilalagay na nila yung shadowline. Ayan, uh, isa sa pinakamahalagang tip dito mga kadigma, kapag uh, nag-install kayo ng shadowline o di kaya yung wall angle, uh, mas maigi na butasan nyo muna sa ilalim ito bago nyo i-install sa taas kasi uh, madaling masira yung sunday drill bit natin kapag uh, walang butas ito. So napupudpud agad. So mas mahalaga na butasan muna natin ng pangbakal na talim bago natin ilagay doon. Tapos ayan, uh, five thirty-two yung ginagamit namin na pambutas na talim sa wall. Tapos ang nilalagay namin na uh, pinaka patibay niya yung black screw. Tapos nilalagyan ng, ng uh, ito, yung pinaka-tox niya. Isa din na malagang um, pagtuunan niyo ng pansin mga kadigma kapag naglalagay kayo nito, at tingnan niyo yung maigi kung tuwid ba yung wall, kasi may chance nga, may posibilidad na yung ibang area uh, lubog o di kaya ay uh, bukol, uh, nakausli siya. So mas malaga na matingnan nyo tong area na to bago nyo i-fix para kung sakaling angat man, di kaya lubog, uh, masinsil agad. Tapos kung angat, uh, makalangan, malagyan ng uh, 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 pillar para uh, tumuwid siya, kasi mahirap na kapag uh, meron ng uh, metal paring yan, napakahirap na po uh, mag-install. So yan, uh, yung iba ho, uh, ginagamit nila, ayan kung mapapansin ninyo, yan yung wall angle natin may butas na.
Tapos sa iba, ang nilalagay, uh, concrete nail. Ay sa atin, ayan, uh, tox lang. Ayan, ilalagay ni Noynoy. Tapos ba-black screw lang siya na one and one half na black screw, yung pointed. Yan, ito lang yun yung pinaka uh, pasikip niya sa loob. Kapag uh, concrete nail kasi, minsan kasi sa site, hindi naiwasan, pabago-bago yung interior designer o di kaya yung owner, uh, nag-iba ng isip. So mas maganda na black screw lang yung gagamitin. Uh, kung sakali, uh, magagamit pa natin yung shadowline, hindi kayo wall angle. So yan, uh, install muna nila paikot yan. Tapos uh, isusunod na nila yung uh, carrying channel ito. O di kaya yung uh, metal paring. Ayan, depende sa mag-install kung anong unahin niya, kung yung carrying ba o yung uh, metal paring. So bahala na sila sa diskarte nila, basta ang importante nasa level siya tsaka uh, pantay, nasa pare-parehas yung uh, paglagay ng hanger. So ayan, papakita na lang namin sa inyo mamaya yung kasunod nilang gagawin. So ayan, uh, nalagyan na nila ng uh, shadowline. So doon na lang na area, uh, gawa ng may gumagawa pa doon sa baba na nagpa-plastering. So hanggang dyan lang muna sila sa beam, sa opening ng hagdan. Tapos uh, nilalagyan na ni, nila Noy Noy nung uh, carrying channel, yung kakapitan ng paring natin kapag uh, nilatag. Ayan. So yung clearance dito, kumuha lang ng four feet dito, sa galing dito sa pader. So four feet four feet na yan. Minsan kung may mga pagkakataon na may cube light o di kaya masyadong mahaba yung area na paglalatagan ng uh, ceiling, so ginagawa natin one meter lang. So ito uh, maiksi lang naman, so kaya na ng uh, one twenty na uh, latag nung carrying channel. So lalagyan na lang ng uh, hanger yan para uh, ma-align siya. So papakita na lang mga katigma. So yan mga katigma, uh, hindi na natin napakita sa inyo yung pag-install ng metal paring. Uh, gawa ng may ginagawa tayong uh, tile work sa baba. So, nalagyan na nila to ng metal paring. Ang spacing lang naman ito, uh, sixteen inches yung uh, pagitan niya. Ayan, ito yun yung sixteen inches mga katigma. Yung sentro niyan galing dito sa isang paring, tsaka yung isang paring na to, uh, sixteen inches yan. So kasunod naman yan, sixteen inches ulit. Uh, depende naman ang layout niyan. Uh, minsan nag-uumpisa sila sa uh, isang kanto. Ito ang ginawa nila. Ginawa namin yung sentro, tapos uh, dito kami nag-umpisa nung pagli-layout. So para yung zero natin uh, kabilaan.
So galing sa gitna, ayun, uh, nag sixteen inches, sixteen inches siya, uh, center ng metal paring yun. Tapos ang ginamit naman dito na uh, hanger na lang yung uh, carrying channel kasi gawa ngang naubusan na kami ng full threaded o di yung tie rod. So yan na lang ang ginamit namin, ang uh, carrying channel. So kailangan uh, lagyan mo muna nung uh, tansi yan. Yan, katulad nun may blind rivets pa tayo doon na naka-connect, papunta yan dito sa kabila. Yan, yung blind rivets na yon, papunta yan dito. Isang blind rivets na to. Yan yung nilagyan ng tansi. So nilalagyan ng tansi yan para maging uh, pantay yung hanger niya, para hindi siya uh, alon-alon kapag uh, nalagyan na ng uh, gypsum board. So yan, uh, lahat yan meron. Kailangan tansian mo yung tapat nung uh, crane channel mo para sa paghanger, uh, pantay siya. Yan, tapos ang ginagamit dyan kapag uh, naglag- inilagay dun sa uh, crane channel, ito kasi yung metal paring mga bigma. So ang nilalagay dyan kapag uh, kinonek dun sa uh, crane channel, ganito yung magiging itsura niya. Ayan, naka, nakasabit ito doon. So meron tayong crane channel dito. So ganito yung magiging itsura niya mga kabigma kapag sinabit mo na doon. Ayan. Ayan, ito yung ito yung magiging itsura niya. Ayan. Ayan siya. So ito, uh, babaluktot lang to. Gaganyan mo lang. Ayan. Para uh, maghanger siya. Ayan. Yan yung magiging kalabasan niyan. So ito yung pinaka-clip niya. Ayan. So hintayin na lang natin na uh, makapagbubong, tsaka maglalagay uh, tayo ng gypsum board dito. So plain ceiling lang naman ito. So hindi masyadong matrabaho. Ang pinaka-design niya lang yung shadowline lang dito sa gilid. Ayan. Parang nakaangat siya sa wall. So yan, uh, tatapusin na natin itong video. Ano ay may napulot po kayong kaalaman sa video ginawa natin ngayon. Doon po sa mga uh, tinapos itong video at hindi pa nakapag-subscribe, ano ay i-click niyo po yung subscribe button, saka papindot na rin ng all sa notification bell para may update kayo sa mga video na gagawin natin. So yan ang po muna ngayon mga bigma. Maraming maraming salamat ulit. Mabuhay po kayo at God bless you po sa inyo lahat.